Pero ito kasi, nung binigay sa amin siya, napakaliit lang. Maliit lang siya na dahon na may ugat. Tapos, inalagaan lang namin. Bale, yung nagbigay nito, tanim na nila ito noon pa. Ito kung mapupunan nyo, parang malalanta na. Okay lang yan. Kasi, meron namang bagong kapalit. Ito. Ng sobrang init at masyadong matubig. O minsan, kulang sa dilig. Pero ang katotohanan nun ay etong dahon na to, kaya din siya nalalanta kasi may bagong kapalit. Ayan. Pag ang dahon mismo lahat ay nalanta. For example, etong nakikita niyong dahon, medyo nagdidilaw na, nagsisira na, ayun ang ibig sabihin na itong dahon na to ay sobra sa tubig, sobra sa init, o kulang sa tubig. Ayun, yun ang naobserbahan namin tungkol dito sa halaman na to. Kaya kung isang dahon lang ang nalalanta, okay lang yun, huwag kayong mag-worry kasi may kapalit yan. Yan. Tapos, magtataka kayo bakit ako nagkaroon pa ng isa pang tanim. Yan. Na, eto lang, from dito, may isa pa ulit akong ganitong tanim. Ito kasi, isang ganito lang. Paano pa dumadami? Ganito yan. May tumutubo dyan na isa pa. Na maliit. Na maliit lang siya talaga. Binunot namin, pero may ugat na yon. At inilipat namin sa isang paso. Yan. Nung nilipat namin siya, ayan na, medyo lumaki na nga to. Yan na siya ulit. Ayan.
Itong dalawa, mas nauna to kumpara dun sa nag-iisa. Ito, simula nung nakasarado siya, yung maliit, nabuksan na siya after five days. Ito ang mga itsura nila pag ganyang maliliit pa lang yung Alocasia Sanderiana. Ayan. Magpalaki lang kayo dyan.
Naman, kung mapapansin nyo, meron siyang dahon na palanta na talaga siya. Naninilaw na. Ayan, wala namang problema yan. Pwede itong putulin. Yan, gupitin lang. Yung mismo dun sa pinakababa. Yan.
Huwag kayong mag-isip na, ay baka mamatay itong alocasia ko. Yan, hindi siya mamamatay. Kasi tubo lang siya ng tubo. Kasi ang ugat ng alocasia ay masyadong maugat. Marami siyang ugat. Kailangan yung medyo naarawan lang siya. Hindi nakatutok sa araw. Pero kasi to, advisable tong halaman na to na nahahanginan siya. Kasi parang yung dahon niya parang hindi masaya tingnan. Parang nalulungkot kapag wala din nakukuhang hangin sa labas. At hindi siya naaarawan. Ayun. Kailangan niya din ng araw. Kahit hindi direct sunlight, yung naaarawan siya. Yan. Ang dilig naman nito, kapag nakita niyong medyo nagda-dry na yung lupa, pero kasi ito kung mapapansin nyo, medyo basa-basa. Yan. Huwag niyo lang siyang hayaang matuyo. Minsan nga hindi ko nadidiligan to eh, kasi nakikita ko naman medyo moist pa yung lupa. Kaya hinahayaan ko lang siya. Yan. Yun lang, ang dilig niya umaga lang. Basta hindi pa siya natutuyo, pwede niyong hindi lang muna diligan. Saka huwag masyadong matubig. Kailangan medyo moist lang. Yan. Hindi dry yung lupa niyo.
Ayan, pag umuulan, mas maganda daw na nauulanan ang mga Alocasia Sanderiana. Actually, hindi lang itong Alocasia Sanderiana. Basta yung mga kapareho din ito. Yan. Yung mga ibang varieties ng Alocasia. Ito pa yung isang Alocasia ko. At ito, may nag-iisa akong Alocasia Amazonica. Yan.
Mealybugs, saka yung thrips na tinatawag. Ito yung mga insekto na kumakapit sa mga halaman. Hindi ko nakita yon dito sa apat na buwan. Pero, kung sakaling magkaroon ng ganun yung halaman nyo, pwede nyo siyang lagyan ng mga, yung sabon lang, like yung detergent powder. I-ano nyo lang siya, kanawin lang sa tubig, tapos ilagay nyo dun sa pang-spray. Kung meron kayong lalagyan na bote na yon, spray nyo lang yon. Yun, yung sa pinakahalaman niya. Kasi may kakilala ako na gumagamit sila ng detergent powder, tapos ayun ang pinangdidilig nila sa halaman. Thank you for watching. See you next time. Ingat kayo palagi. Bye!